Yo, what's up? Good morning guys. Araw ng Huwebes ngayon. Ngayon lang ulit nakapag-vlog dito. Yan. Kay, sa susunod ulit. <laughs> At siyempre sa mga nanonood, shoutout po sa inyo. Shoutout nga pala kay pareng Justin. Belated happy birthday sa'yo, pare Koy. Sana mag-enjoy ka sa araw ng birthday. Sana makapag-asawa ka na rin. <laughs> Mag-asawa ka na, pre. Joke lang. Eh, nasa sa'yo naman yun kung kailan mo gusto eh. Ang masaya ay masaya ka rin. Ang mahalaga ay masaya ka. Si Ma'am Sarah Joy. Masaya ka sa iyong pagkabinata at nag-e-enjoy. Yan. Magandang umaga po sa lahat. Ngayon lang ulit ako nakapag-vlog dito sa aming lugar. Sapagkat kami ay nakipagbakbakan, nakipagdigmaan. <laughs> Nagre-ready na kami sa ano guys, sa World War 3. Yan, nagre-ready na kami. In case lang na magkaroon ng ganong ano, digmaan, hindi natin masasabi na hindi mangyayari yan eh. Kasi merong mga bansa na ano eh, makasarili, mga galit sa kapangyarihan. Yan, na balak manakop ng mga bansa sa bansa, magsasakupan ulit, parang gano'n. Magte-testing sila ng power kung malalakas sila. Hindi mangyari na hindi mawawala na pwedeng madamay tayo ng maliliit na bansa. Kaya dapat ibalik na lang yung ano, yung ROTC dito sa Philippines. Sana ibalik na yung ROTC para kahit pa paano yung mga kabataan natin eh matitrain na habang nag-aaral, marunong na sila ng mga combat kahit pa paano yung mga combat shoes. <laughs> Hindi, yung mga ba, paano ba yung ano, yung basic na pamamaraan ng survival sa pakikipaglaban sa mga mananakop yan. Hindi na mahihirapan na mag-adjust yung mga military personnel natin para sanayin yung ating mga mamamayan kapag nagkaroon ng insurgency, oo, yung pandaigdigang gera. Yan. Yan ba, yung medyo madadagdagan yung may mga kaalaman sa pakikidigma ba, pakikipaglaban sa mga dayuhan. Yan. Hindi tayo mangmang pagdating sa paghawak ng baril, dapat tinuturuan yan. Ito kakainin ko na. Okay. Mag-airport ako ngayon. Ngayon lang ulit nakapag-vlog kasi di pa ako makaka-move on dun sa barilan namin dun sa ano, sa dun sa lupa ni Boss Dopes. Nabagsak pa siya. Tara na guys. May basketball kasi kami mamaya kaya maaga ako pinapunta ng airport. Kailangan maaga din, medyo maaga din ako makabalik kasi may basketball kami mamaya mga, ewan ko kung anong oras yung schedule, alas 6 ata, alas 4.
Dito naman tayo sa gawin dyan. JP Rizal to, JP Rizal. Yan guys, so nandito na tayo sa Project 4. Guys, sa mga gusto magpabunot, magpagawa ng ngipin, magpa-zirconia. Yan, gumagawa rin to sa Simplicity. Gumagawa rin po dito ang mga doktor sa mga ganong procedure. Ala, sarado. So gagawin na lang natin siguro. Iwan na lang natin kay ate. Dito sa may vulcanizing. Ano po? Eh, pwede pa iwan ulit? Kay Simplicity. Wala, sarado kay Simplicity. Iwan na lang natin dito. Sarado po eh. Thank you po ate. Salamat po. Yon. Dito na, pwedeng mag-iwan dyan kay ate. May vulcanizing shop. Oh no, oh no, nag-iisa pa siya.
The next day.
Yun. Tara na guys. Magandang morning sa inyong lahat. Iyan o. <laughs> Good morning sa inyong lahat. At sa mga nanonood sa akin, maraming salamat po. Shoutout po sa inyo. Sa lahat ng nanonood, shoutout po sa inyong lahat. Uy, ang sarap ng mag-business ng ganyan. Bigas. Yan ang walang lugi. Kasi, ano yan eh. Kailangan number one needs ng tao yan, yung bigas. Sa pagbibigas. Rice is life. Yan.
Isang bagsak na malakas, di ko kailangan mag-angas. Gusto ko lang iparating na ako rin ay may mararating sa bawat
Rice is life sa mga Pilipino.
You know, hindi pwedeng walang kanin. Wash out, wash out sa ating lahat. <laughs> Magandang araw sa inyo lahat, guys. Sana good. All good sa ating lahat. Yun guys, pick up tayo dito. Dental markers dito yan sa may Marikina pa rin. Dental markers. Yan.
Papirma ako dito yung wala ka. Kasi mga message ko kuya.
Thank you. So ayan. Malapit lang naman to. <clears throat> Babalik lang agad ako. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Santa Lucia. Saglit lang, di-deliver lang tayo dito. Urban Smile, sir. Urban Smile, Santa Lucia. Meister. Thank you. Ay, sorry. Sa Ali Mall naman ang sunod. Yan guys, nandito naman tayo sa Ali Mall. Ali Mall. Deliver pa rin. Deliver pa rin. Siyempre. Banda pa dito. Magandang hapon po. May pick up tayo, wala?
Thank you. So, nandito naman tayo sa Ortigas Avenue. Ortigas Avenue. I'm coming with you. Yan lang tayo sa may Medical City na yun, oh. Medical City. Yan lang tayo sa may Medical City. Kung sakaling isipin na, laging isipin na. Pick up lang tayo dito, guys. Mamaya na lang. Mamaya na. Dalawa. May gatas. Talagang yung parang old siyang ano, yung old fashion na scramble. May gatas. Tapos mayroong ano, chocolate.